Nagbasag ng mga bote at nagsabunutan ang ilang miyembro ng L G B T community sa Talisay, Cebu. Ang punot dulo daw ng away, batuhan lang ng mani. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Kalagitnaan ng pagdiriwang ng fiesta sa Talisay, Cebu kahapon nang masapol ang eksenang ito sa video. Tila nagkainitan ang dalawang grupo ng mga miyembro ng L G B T community sa harap ng isang tindahan. Maya-maya pa'y nagbasag na ng bote ng alak sa sahig ng dalawa sa kanila. Kasunod niyan ay nagsampalan at nagtulakan pa ang mga nagbasag ng bote. Umawat ang iba nilang kasama pero nagpatuloy ang tulakan kaya may mga natumba. Tuluyan na nagkagulo ang dalawang grupo. Nagsabunutan pa ang dalawang nagbasag ng bote habang nagtutulakan na rin ang iba nilang kasama. Tumagal din ang higit dalawang minuto bago naghiwalay ang magkaaway na grupo. Ayon sa opisyal ng barangay, nagsimula lang ang away dahil sa mani.
Binato ng mani. Ang puno't dulo ng kanilang away ang pagbato ng mani. Sinampal yung isa, yung isa sinabunutan at binato ng bote.
Di pa malinaw kung sino sa dalawang kampo ang nagsimula ng pamamato ng mani at kung bakit may namato. Ipatatawag na sila ng lokal na pamahalaan ng Talisay para pag-arigluhin.
It, it can be settled amicably, then that we're putting a period on that incident already. At the end of the day, I think when people are drinking, um, some emotions cannot be controlled.
Wala namang planong maghain ng reklamo ang may-ari ng tindahan kung saan nagrambulan ang dalawang grupo. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.